Malabo nang makakuha ng endorsement ang New Centennial Water Resource Project o Kaliwa Dam Project mula sa lokal na pamahalaan ng Infanta, Quezon. Sa inaugural speech ni Mayor Lord Arnel L.A. Ruanto sa ginanap na inauguration at panunumpa ng mga halal na opisyal ng Infanta, sinabi ng alkalde na sa unang sesyon pa lamang hihilingin niya kay Vice Mayor Manny America na ipasa ang isang resolusyon na hindi nila papayagan ang KDP katulad ng ginawa ng pamahalaang panlalawigan.
Unang sesyon pa lamang, hiniling ko na at hihilingin ko kay Vice Manny na agad ipasa tulad ng ginawa ng Sangguniang Panlalawigan ang klarong resolusyon ng hindi natin pagpayag at hindi pagbibigay ng endorsement sa proyektong ito.
Ayon kay Ruanto, makakaasa ang kanyang mga kababayan na sa kanyang administrasyon na kung ano ang tayo ng probinsya, hinding-hindi nila papayagan at hindi nila i-endorso ang proyekto ng Kaliwa Dam. Ang tindig umano ng pamahalaang bayan pagdating sa usapin ng nature conservation ay katulad ng tindig ng pamahalaang panlalawigan sa pamumuno ni Governor Dr. Helen Tan at ni Vice Governor Alcala. Hindi rin nila bibigyan ng endorsement ang nasabing proyekto.
And nature conservation. Alam po niyo ang tayo namin ni Governor Dr. Helen Tan, ni Vice Governor Third. Makakaasa po kayo sa administrasyong ito. At tiyak po ito. Kung ano ang tayo ng probinsya, katulad po ng sa amin, hindi hindi po namin papayagan at hindi po namin i-endorso ang proyekto ng Kaliwa Dam. Sa mga tao, makikita mong walang-wala.
Ang KDP ay matagal nang tinututulan ng mga residente ng Infanta dahil na rin sa pangamba na magkaroon ng pinsala sa kanilang bayan at sa kalikasan. Mula rito sa lalawigan ng Quezon, Felix Tambongko, The Observer News.